Yo, mga ka organic talk. So, ah, uh, na ako yung mga wall. kami ano, yana na. masyada na kami nga di sa kain. Sa barangay Bangon. Pinabak daw sa mar. Anamon targay, guide to nag -uno. Yan. Amang tour guide daddy o. Oh. Ade ade amang tour guide o. Oh. <laughs> <laughs> Tar <Tour> guide o. Ayan. <laughs> ano mo na <laughs> sa nga guide daddy? Hindi. Sa nga guide. Ayan. So ayan po. Oh, oh, po. Ano nga <laughs> Ano lang rin so, so? Entrance. In entrance. Ano exit na may bayad. Yeah. So ade na kami yan. O sa uh, sikat nga. Uh, garden di di uh, Barangay Bangon pinabak daw summer so private property ya pero ginhimo hiya tourist spot or in allowed in public ayan